Si Arthur o si Ate Cong Rida? Number one yan, ha?
Higit 2,000 San Joseño ang nakatanggap ng kanilang sweldo sa payout ng Department of Labor and Employment, tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged or Displaced Workers Program itong Miyerkules, September 25 sa City Sports Complex. Ang programang ito ng pamahalaang lungsod ay nagpapatuloy sa bawat barangay, katuwang ang Department of Labor and Employment na nakatuon sa paglilinis ng kapaligiran sa kanilang mga lugar at nagbibigay ng pansamantalang kabuhayan para sa mga San Joseño na naghahanap pa lamang ng trabaho. Para kay Nanay Gina, sumali siya sa DOLE TUPAD hindi lang para sa sahod, kundi upang masiguro ang kalinisan sa paligid at makapag-ambag sa kanyang komunidad.
Masayang masaya kasi malaking tulong po yun eh. Naglilinis po talaga kami. Hindi lang dahil sa pera, para makitang malinis ang paligid.
Ang 5,000 daw na nakuha nina Josephine at Bernadette ay magagamit nila sa pamumuhunan sa kanilang maliit na negosyo.
First time ko dito makasali. Malaking tulong to kasi pang ano, nagtitinda ako pandesal, ay pang almusal, pandagdag puhunan.
Malaking tulong sa amin to. Kasi ako, may maliit ako ng tindahan. Ito na DOLE ay binibigay niya para sa amin na maliit ang kita na idadagdag sa puhunan. Gaya po ngayon, sa aming masasahod, 5,000, dumating ang bill ng kuryente, bill ng tubig, makakatulong sa amin, di ba? Kaya maganda talaga ang programang ni Ate Cong at ni Mayor Arthur Robes.
Naging posible ang programa na isinasagawa sa lungsod sa pakikipagtulungan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., katuwang si House Speaker Martin Romualdez at Senator Joel Villanueva sa ilalim ng pamumuno ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na walang sawang naghahatid ng tulong at suporta sa mga San Joseño.
Una, nagpapasalamat ako sa ating Pangulong Bongbong Marcos, kasama po ang ating Speaker Martin Romualdez, and of course, yung aking esposo na si Mayor Arthur. Kasi alam niyo po, ang lahat ng programang ito ay hindi mangyayari kung hindi magkakaugnay at magkakakampi ang mga naglilingkod. At syempre, papasalamatan ko rin ang aking pinsan na si Senator Joel Villanueva sa pagtulong po sa lungsod ng San Jose del Monte.
Ang DOLE TUPAD ay isa lamang sa mga programang patuloy na isinusulong ng lungsod upang masiguro ang pagkakaisa ng bawat barangay sa pagpapanatili ng kalinisan at upang mabigyan ng oportunidad ang bawat San Joseño na magkaroon ng pagkakakitaan para sa kanilang pamilya. Para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.